Kaya sabi ko,
Wala naman siyang binabanggit din sa akin. Di abi, wala naman siya sinasabi nito ano.
wala pang nakwento.
Wala siyang binanggit. Oo. Kaya nanonood pa lang siya ng TV.
Mm.
Eh, yan lang ang naalala ko pala sabi niya.
Mm.
Sige. Bigla daw papasok sa loob nila. Oo, narinig mo yun, be? Oo. Oo, sabi ko.
Hello. <laughs> Oh, hello po. Mag-bless kayo. God bless. God bless. Mag-bless kayo. Angelo, oh, anong nangyari ulit?
Nabagyo.
Anong nangyari?
Di pa pinasok ito. Ah.
Ay, Tatay Freddy nakaayos pala.
Tatay ako, wala. Eh, nasan ba ang walis ni Nanay Apple at magwawalis siya?
Ah, si Tatay Freddy na yung magwawalis. Morning po, Nay Apple. Anong nangyari ho sa inyo?
Nasaan yung walis niya?
Daming nakalat. Ang lalaki ng mga anak mo. Wala. Wala talaga. Mahirap, mahirap. Hindi dapat ito. Hindi dapat na dito ang lagyanan. Doon. Oo.
Ayan o.
Tulungan mo. Doon, tatapon ko.
Mamaya na lang yan.
Wala.
Pero di madumi.
Dito, dito.
Ikaw, kaya mo naman magwalis. Anong ginagawa mo? Yung tinutulungan nanay mo kung tamad.
Parang mga anak eh. Hindi man tulungan.
Ano ka, Albert?
Mahirapan tayo. Alis ka dyan, nak.
Walang kuha na. Walang na. Walang makukuha.
Anuin mo muna yun ah. Para ilagay ko doon yung banda ron.
Ilis ka muna, ate. Umalis ka muna.
Nakain pa ako.
Bakit nakakain mo? Doon ka sa dulo. Sige, doon ka sa dulo.
Yeah, sa dulo ng mundo. Ano kaya gagawin nito?
Wala, sira na naman eh. Hindi pinasok.
Sira nga tayo noon, di ba?
Tatalon-talon ng mga bata yan.
Tay,
Walang mangyayari pagka ganyan.
nasaan yung tulos nito? Yan o, tignan nyo. Oh, eh ano yun? Paano di kayo langawin eh, hindi kayo naman linilinisan yung ano nyo? <clears throat> Pati kayo, ang lalaki na eh. Hindi nyo pa kayang anuin yan, ano? Yan ah, di na, oh, ito, mga damit oh. Yan oh. Pinagnat ka eh. Wala. Mahirap talaga. Ay, apple.
Kahit ganito lang gawin nyo sa amin. Pare-parehas kayo na ano na. Paano naman ano, ganito yung tirahan nyo? Ah, ikaw. Ha? Eh di paano may ipisin? Ang dugyot naman. Paano hindi ipisin?
Ano ko? Plus bala.
Dapat na walisan nyo na sa umaga na ito. Sabi ko bawat umaga, linisan nyo. Habang nagluluto, nagwawalis, sinabi ko man sa'yo eh. Para kahit papano matanggalan yung konting ano. Itong sinabi ko maraming damit dito. Oh. Akala ko natanggal lahat yan. Saka hindi dapat sa harap niyong tirahan, doon sa likod.
Maghanap na lang tayo ng iba.
Tingnan mo oh. Oh, oh. Pumunta ng tubig nyo doon. Papunta doon. Sa harap nyo, basa. Paano hindi basa? Eh, sa harap kayo nag-ano.
Mantika ulam tambay ba?
May kanin ba kayo?
Wala pa po.
Oh, magano ka ng kanin? Nasunog. Sobrang daming sira. Paano kayo, ano niyan?
Hindi po, yung maliit po na kaldero.
Kakainin pa ho ba ng manok yan?
Hindi na tayo.
Kahit bibi.
Kaya pala maganda yung linis niyo tay, kumikintab ah.
<laughs> Kintab ng konti tay.
Kaya pala, techram dishwashing liquid na palang gamit niyo tay. Ang galing po niyan tay.
Yan tay.
Napakagaling po nung ano niya.
Ito tay.
Napakagaling po ng paglinis ng plato niyan tay.
Yan na eh. Yun ang gawa talaga ng pantay yan eh.
Ayaw kasi makinig kay Tatay Albert eh. Kung noon pa ho nila ginamit tong ating kusina dito ka TechRam. Hindi ho laging madumi sa harap, no tay?
Opo tay, talaga. Dapat na talaga doon. Ganyan talaga anak. Pag hindi mo linisan, maraming langaw.
Kaya maglinis kayo. Tulungan niyo yung mama niyo.
Sabi mo ang sinasabi ko sa mama nyo, kapag nagluluto na, naglilinis na, hindi kung saan-saan pupunta. Ayan o. Kasi kapag malinis yung ano nyo.
Tayo yung kulungan ng ano, sa likod na lang ilagay.
Opo tay.
Lalagyan pa kasi ng ano ni Tatay Albert yan eh. Ng bubong. Ano natin.
Babi. Babi.
Ano ba ba yan?
Wala.
Tatay pala nga parang a-attend ng kasal ah.
Ano, plato?
<clears throat> Ito yung tatay sa kanya, tay na.
Hindi ko alam kay Tatay Albert. Lalagyan niya pa ng ano yan? Ng...
Yung kamay mo. Oh. Tutok mo.
Ah, oo. Ang galing.
Yan. Bigyan natin ng ano, dito.
Nasaan yung mga manok?
Sama na ako na.
Ito yata kasi.
Yung isa nga po nakawala, hindi na po bumalik eh.
Hmm. Ha? Baliktad pala. Baliktad to.
Ma, dapat dito isa!
Yung isa pa dito. Ha? Yung isa. Ha? Parehas lang na.
Ayun po yung isa.
Ang bigat pa naman. Ano? Ay, ano pala?
Ako na, ako na. Ano? Kumukha niya yan.
Parang Bartolina ya.
Tayo.
Hindi ka nata sila.
Para hindi po liparin kaTechRam. Pwede po kayong makausap? Okay lang po, medyo personal ho kasi. May nabahala po kasi ako sa balita eh. Pwedeng upo po tayo.
Sige po.
Tumawag ko kasi, lagay ko lang ho to. Tumawag po si Nanay Apple kay Tatay Albert. May gustong pumasok daw po sa bahay. Parang gustong, hindi ko alam ang gano'n. May balita po ba ang gano'n sa inyong nakukwento?
Wala naman po siyang sinasabi sa akin. Kailan daw po yan?
Ayaw niyang, dito-dito lang daw po yung gustong anuhin siya. Parang yung ano ko, parang gusto siyang galawin.
Kailan daw nangyari yan?
Siguro mga 1 week na po. Dapat nung isang araw po kami dito eh. Kaso, di ko nga po maano, may mga lakad po kami. Kaya sabi ko,
Wala naman siyang binabanggit din sa akin. Di abi, wala naman siyang sinasabi nitong ano.
wala pang nakwento.
Wala siyang binanggit. Oo. Kaya nanonood pa lang siya ng TV. Eh, yan lang ang naalala ko pala sabi niya. Sige. Bigla daw papasok sa loob nila. Oo, narinig mo yun, be? Oo. Oo, sabi ko, Nakasara yung pinto mo, sabi niya.
Mm.
Oo, eh, yung pinto niya hindi kasi sinasara lang, tulak-tulak lang.
Oo nga po eh, kaya po.
Kaya nga sabi ko sa kanya, lagyan mo kasi yan ng ano, sarado-sarado, kahit may kadena ka dyan.
Mm.
Eh, tutulak yan, oh, wala na, bukas na.
Oo nga po. Mm. So meron po palang nakwento sa inyo.
Sabi niya, sige, bakit? Bigla lang papasok sa loob ng bahay. Eh, nakainom.
Mm.
Eh, di pinalabas mo sana. Oo nga, pinalabas ko nga. Nagagalit nga yung mga bata.
So meron pala.
Ano, asawa ni Tamarce?
Okay. Kasi iniisip ko, pero yun, nakita niya na pong nandyan. Yung pong tao na yun.
Ano?
Nakita niya na po dyan na nag...
Wala, oh, lagi man yan dito.
So yun. Sa bagay kung ano, sisigaw po siya,
Oo, maririnig ko. Magsisigaw siya. Gabi na po daw siya pinasok, gabi.
Maggagabi na daw po.